Noong isang taon, inatake ng Hamas ang mga komunidad malapit sa border ng Israel at Gaza, kung saan daan-daang Israeli ang napatay at mahigit 200 ang dinukot. Para sa marami sa Israel, inihahambing ang pag-ataking ito sa nangyari sa 9/11 attacks sa US noong 2001. Maraming eksperto din ang nagsabi na malaking kakulangan sa intelligence at depensa ng Israel. Itinatag ang Hamas noong unang Palestinian Intifada noong 1987. Mabilis itong lumago bilang isang pangunahing puwersang pampulitika at noong 2006, tinalo nito ang karibal na Fatah at nagwagi sa halalan. Pero noong 2007, dahil na rin sa mga internal na tensyon, napunta sa kontrol ng Hamas ang Gaza habang nananatili naman sa kapangyarihan ng Fatah sa West Bank.
Israel has the right to respond, indeed has a duty to respond to these vicious attacks.
Ipinahayag ni US President Joe Biden ang tinawag niyang walang limitasyong suporta para sa proteksyon ng Israel.
And let there be no doubt, the United States has Israel's back.
Binomba ng Israel ang Gaza. Isang taon makalipas, higit sa 40,000 Palestino ang namatay. Marami sa kanila ay mga bata. Libo-libo pa ring sibilyan ang hindi natatagpuan. Sa ngayon, higit sa kalahati ng mga bahay, paaralan at ospital sa Gaza ay nasira. 85% ng kanilang komersyal na infrastruktura ay nawasak. Nagkalat na ang mga sakit at nagbabala ang World Health Organization ng isang malawakang public health crisis. Nauubos na ang supply ng pagkain sa Gaza at ang mga charity kitchens na inaasahan ng maraming sibilyan ay kailangan na ring dagdagan habang sarado pa rin ang borders ng Israel at Egypt. Simula nang muling sumiklab ang gera, mahigit 125 mamamahayag, karamihan ay mga Palestino, ang pinatay. At ayon sa Reporters Without Borders, ang Gaza ay isa na sa mga pinakadelikadong lugar para sa mga mamamahayag sa buong mundo. Pero kahit bago pa ang Oktubre 7, ang Gaza ay nasa ilalim na ng 16 na taong pananakop. Kontrolado ng Israel ang himpapawid, karagatan at galaw ng mga tao. Matagal nang tinagurian ng Gaza bilang pinakamalaking open-air prison sa mundo.
For the past 96 days, Israel has subjected Gaza to what has been described as one of the heaviest conventional bombing campaigns in the history of modern warfare.
Sinabi rin ng International Criminal Court na may ebidensya silang nakuha na sina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, Defense Minister Yoav Gallant at mga leader ng Hamas na si Yahya Sinwar, Mohammed Daif at Ismail Haniyeh sa mga kaso ng war crimes at crimes against humanity. Si Haniyeh ay napatay sa isang targeted strike ilang buwan na ang nakalipas.
Sa Israel naman, daang-daang libong mga Israeli naman ang nagpoprotesta laban sa gobyerno ni Netanyahu. Nananawagan sila ng ceasefire at pagpapalaya ng mga Israeling bihag sa Gaza. Pero sa kabila ng isyong korupsyon at pang-aabuso ng kapangyarihan, nananatiling buo ang suporta ng far-right base ni Netanyahu. Nakuha rin ng Israel ang 8.7 bilyong dolyar na aid package mula sa Estados Unidos upang palakasin ang kanilang operasyong militar. Isang taon na ang lumipas, hindi lang lumala ang sitwasyon sa Gaza, patuloy pa rin nasa matinding panganib ang buhay ng mga sibilyan doon. Nagbabala ang mga gobyerno sa Middle East na ang aksyon ng Israel ay mas lalong nagtutulak sa rehiyon para sa mas malawak na digmaan. Habang sa Gaza naman, nalalagay mas lalo sa peligro ang mga sibilyan dahil sa naudlot na ceasefire deal sa pagitan ng Israel at Hamas. Para sa Agenda, Jamela Alindogan, BNC.